Ito guys, panibagong adventure na naman tayo. At manitis ang una kong nakita. Ayon, gitik. At ito samaral ang pangalawa. Ganda ng sandal sa bato. Ayon, sapul. Parang magagandang klaseng isda ang tumabi sa spot na ito. Ops, pusit! Ayun, sapul! Masarap na luto dito, calamares. At ito, manitis uli. Ayun, sapul! Manitis, timbungan or salmonite, kung tawagin dito. At ito, danggit. Bali dalawa. Ito muna ang unahin ko. Ayan, sapul. Kasauli. Ayun, sapul pa. Danggit bahura. Hoy, may pusit pa. Ayun, gitik. Namuti. Ganito talaga ang pusit kapag napupuruhan, biglang naputi. At ito, kanuping. Ayun! Aba, nagkautot pa ako. Ha, mali yan, nagkakaurutot na ako dito. At ito, tapasan. Yon, manok. Ayun, gitik. Parang walang balatan dito. Sa bagay, tiyaga-tiyaga lang. Ops, may pusit pa. Malaki. Ayun, sapul. Magandang spot na ito. Nakatatlo na tayong pusit. Bagong spot ito. Ngayon pa lang ako dito nakakasisid.
Estimate ko ma 900 grams ito. Dumali na naman si Boy Estimate. Calamares ang masarap nito. Kaya lang, papabintat. Sayang. Kwartang linaw rin ito. Nasaan na kaya ang kasamahan ng pusit na ito? Oy, balatan! Malaki at makapal ang laman. O ito boss, 350 ito. At ito may alatan. Mahilig talagang tumago ang mga alatan. Ayun, gitik. Surahan. Ayun, sapul sa mata. Yung isang klase ito ng surahan. Masarap rin ito kapag iniihaw. Dito may napansin akong sumuot na alatan. Malalim ang butas. Dito ko puntahan sa kabila. Baka nandito lang. Wala. Nasaan na kaya yun? Magaling tumago ang alatan. Dito sa kabila pa. Wala rin. Nasaan na kaya? Balikan ko ulit dito sa dati kong sinilipan. Wala talaga. Aba, namamaligno na ata ako dito. Saan kaya pumunta yun? Andun, lumabas na. Nasa parteng unahan. Kasamuna. Lintik ka, tinataguan mo ako ha? Aba, tatago pa rin. Ito sa'yo. Ayun, sapul. Pinahirapan mo ako ha? Nakawala. Kasauli. Ayun, sapul. Grabe ang pahirap mo sa akin. Ops, pusit uli. Ayun, sapul. Nakawala pa. Ando na sa malayo. Hahabulin ko. Kasamuna. Buti at huminto. Ayun, sapul. Maganda itong bagong spot. Maraming pusit. Sana yung dalawa kong kasama makapana rin.
Ops, balatan! Ano kaya, big na? Estimate uli. Alanganin. Ma 150 lang ito sa estimate ko. Ito, may lapu-lapo. Ayun, gitik. Sibungin or sono. Ayos. Makakadiling siya ng pandurudugtong sa bahurang ito. Andyan na naman ang manok. Dumali na naman. Kanuping. Nakatago. Hoy, lalo pang pumasok sa loob. Dito ko puntahan sa kabila. Andito, sa loob. Lalong pumasok sa pinakaloob. Dito, ikutan ko. Pakita ka na. Huwag mo na akong pahirapan. Andito. Ayun, sa pool. Maganda at karamihan, magandang klaseng isda. Iisa lang ang tapasan. Hanap ulit tayo. Baka may kanuping pa. At ito, kanuping pa nga. Nakatalikod. Ayun, gitik. May napansin akong isda dito. Sumuot dito sa malapad na bato. Andun, lapu-lapo. Sibungin. Kwartang linaw ka, ha? Ayun, sa pool. Oy, nakawala. Kaya lang masama na ang lagay. Binanggaan pang kamera. Kasamuna. Ayun, gitik. Hindi rin kami nagtagal sa spot na ito. At inabot kami ng subasko ng habagat.
Surahan, nasa ilalim ng corals. Ayun, sapul. Dagdag ihawin, nakawala pa. Buti't hindi lumayo. Kasa muna. Ayan, sapul uli. Sigurado, ihaw ka bukas. Dandahan lang tayo langoy para kita yung mga nasa ilalim ng butas. Tulad nito, may surahan. Nakatalikod. Pinapalabas ko muna. Yan, sige, labas. Sige na. Huwag ka nang mahiya. Unti pa. Matagal lumabas. Pahihirapan rin siguro ako. Ayun, sapul. Ayaw lumabas. Sumama ka na, nakatanggal pa. Ayan, palabas na. Isahan ko pa ng pana. Ayun, sapul uli. Nakatanggal na naman. Yan, hindi ka na makakawala dyan. Sigurado, ihaw ka bukas. Yan guys, at maakyat na ako sa bangka. Maraming salamat uli sa inyong panonood. Yan guys, saglit lang kami. Inabot kami ng subasko ng habagat. Pero ayos, may nakuha. Sa pusit pa lang, kwartang linaw na. Lumiyata nga yun, taktak na yun, lumiyata. Yan, meron pala. Ma-dive po kami, isang dive. Papalipasin lang namin ito subasko.